Hello, what's up guys? So, Bysag T V nga pala. So, nandito na naman tayo ngayon sa trabaho natin, no? Ah, siyempre, pakita ko sa inyo kung paano maghalo ng ah, Mondo Skimcoat S K one. Anong kakaibahan nito sa Master Skimcoat? So, ayan. Ah, haluin natin ng manual guys. Na stick lang gamit. Ayan, ang kakaibahan nito sa ano, sa Mondo Skimcoat ay napakapino ang ano niya, uh, pagka-skim coat niya, para siyang kuan, nagpupulbos lang, parang uh, patching compound. Ayan. So isang sako yan guys, no, kasi dumating na dumating na ang order namin na uh, Mondo Skimcoat S K one. So ito ang gagamitin natin sa ceiling kasi ang unang ginamit namin dyan ay kasi naubos na yung Mondo Skimcoat ay one ah, Master Skimcoat. So anong kakaiba nito? Ipahid sa Master Skimcoat at saka itong Mondo Skimcoat. Ayan, ayan guys, so napaka ano siya, napakapino at saka wala siyang bubuo. Ayan. Wala siyang bubuo, pinong-pino siya, lalo na paglagay mo sa tubig, sa baldon sa balde ay maano siya, lalapot siya kaagad, matunaw siya kaagad. <coughs> Hindi katulad sa uh, Master Skimcoat ay pagbukas mo pa lang sa uh, ano niya, uh, sa uh, bag niya ay pagkapa mo pa lang ay may maano mo siya ng bubuo, may bubuo talaga siya. At saka pagpahid mo doon sa ano niya, kalimang pahid ka dyan sa wall ay kailangan pabalik-balik, balik-balik ka magpahid kasi para makinis siya. <clears throat> Ayan. So, pasensya na ako guys, pero medyo parang ano ako ngayon, masisipon. Ayan, halu-haluin lang natin kasi para ano, para mahalong maigi. So, ang kakaiba nitong Mondo Skimcoat ay medyo madilaw-dilaw siya. Medyo ano siya, madilaw-dilaw pag mahalo guys. At saka napaka ano, wala siyang bubuo, napakaganda ano. Haluin, di katulad sa uh, Master Skimcoat na ano, uh, paglagay mo pa lang sa tubig ay ano siya, magbubuo-buo. Kaso kasi wala kang mixer kasi ganito lang ginagawa ko ay manual na ano, stick lang ay napakahirap. Kailangan mo talagang maghalo nito ay bilisan mo maghalo kasi para hindi siya bubuo, magbubuo. Ayan, ayan guys, so ayan, oh, napakaganda yung ano niya. Mal, mal, ano siya, malagkit siya pag mahalo na. Ayan oh. Hindi siya basta-basta malaglag sa ardila, ayan oh. Ayan, sa ano, spatula ko, ayan oh. Ayan.
Ayan oh. Ayan oh, ayan, ayan. So, kakaiba, kakaiba tong Mondo Skim Coat, kaya medyo may kamahalan to sa Master Skim Coat kasi napaka-quality to. Napaka high word ano to, uh, gamitin.
What's up guys? So ito ang ating gagawin ngayon, no? Yung ceiling ng basement. Ayan, itong ginagamit natin na skim coat ay Mondo Skim Coat S K one. Mondo Skim Coat. Ayan guys. Napak napakaganda yung Mondo Skim Coat gagamitin natin kasi napakapino ang ano niya. Pino, para siyang pulbos, parang ano siya, uh, uh, patching compound. Napakaganda haluin. So ayan oh. Ito first coating pa naman to guys. Ayan, ang ano nito, ginamit nitong skim coat ng first coating dito. Ayan na to. Uh, Master Skim Coat. Yan ang una, pero ngayon dumating yung ayun oh, dumating yung uh, Mondo Skim Coat. Ayun ang ginagamit natin. So i-try natin dito guys kung anong kakaibahan nila sa Master Skim Coat at saka Mondo Skim Coat. Ayan, i-try natin. Sige.
So ito na nga guys, i-try natin sa ceiling sa basement kasi kami gumagawa. Ito ceiling, daming tubo, hirap. Hirap ako dito ay yung inapakan ko dito ay tubo, ah, umapak pa ako ng ano scaffolding, tapos may balde pa ako kasi mataas yung ceiling. Ayan. Ayan, pinahid natin ang Mondo Skim Coat. Ayan o. Napakaganda siya. First coating pa lang ay parang nakasikan coating na. Napakakinis yung ano niyang ano kasi walang bubuo. Hindi katulad sa Master Skim Coat nga paghalo mo ng sa balde, kung wala kang mixer ay nagbubuo-buo. Ito hindi, ayan o. Kasi napakapino yung ano niya. Ah, pagka skim coat niya para siyang patching compound. Ayan o.
Kaya na, medyo mahal tong Mondo Skimcoat sa kumpara sa Master Skimcoat. So, okay guys. What's up guys? Thank you for watching. Bysag T V nga pala. <laughs>